Ayun mga kabrad, mapagpalang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat. Ganun lang yun eh. Napatawag si boss at yung kanyang Nissan Urvan nalulubat. Bumili na ng bagong battery. Itinakbo lang ng medyo hindi naman kalayuan, nalubat uli. Sabi niya sa akin, nagwawaring daw yung battery dikit sa dashboard. Ating aalamin.
Yan ang bangga.
Titisingin ko muna. Ayan, nagana naman yung battery pilot light. Ayan. Pagka gantong malamig ang makina, dalawang susi ang gagawin natin, dalawang switch para sulit yung heater. May sounds pala to.
<laughs> Eh.
Start natin. Ayan, yan, yan. Hindi naman nailaw yung <laughs> ano. Kaya lang, iba ang tunog ng makina. Ayan boss, oh.
Wait lang.
<coughs> Napakaluwag ng panbelt kaya ito ay nalulubat.
Masala na.
Matatanggal na yung panbelt. Ayun, oh. Ilawan mo, ilawan. Ayan, ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Matatanggal na yung belt. Yan ang dahilan kaya nalulubat ang inyong battery. Okay, patayin muna natin.
Akala ko yung panang maingay pala.
Tumatama na yung belt doon sa may blower.
Pumapalo na, no? Buti hindi naipit, ano.
Ayan, oh, tinan mo, oh. Ayan lang ang ating hihigpitan pero <clears throat> kadaming babaklasin. Kadaming tornilyo yung babaklasin, oh. Nakabili tuloy kayo ng battery, bossing, ano?
Oh. Ah, di ba, reserva na lang.
Mahal pa man din ang battery, ano boss?
Oo,
Magkano rin? 6,000?
9,000 na ngayon.
Ah, 9,000.
Yung Motolite.
Ah, o isipin mo yun. 9,000 yung halaga ng battery na binili.
9,250.
Hindi nyo muna ano boss, bago kayo bumili ng baterya.
Kaya nga, papacheck up ko sana eh. Di ba, naibili na eh. Hindi naman siguro may sira yung kaagad.
Hindi naman. Gagamitin na natin yung bago eh. Okay.
Yung, ibig sabihin, pwede siyang gamitin sa pag-brown out, yung mga ilaw-ilaw na ano. Tama nga.
Wala ho palang ano. <clears throat> Walang tornilyo doon sa alternator, oh. Wala akong sabat dito, oh. Dapat may tornilyo.
Ah, natanggal na.
Oh, pati ito yung natunog, oh.
Ayun, natanggal na roon.
Oh.
Anong size ba yan? Ah, lumuwag.
12 lang ho yan, 12.
Ah, natanggal. Kaya bibili ako. Tingnan niyo daw kung gaano kahaba.
Mga 1:30 lang yan.
1.5.
Huwag na kayo bumili. Ito na lang gagamitin natin. Para original.
Hindi, kulang na siya.
Hayaan nyo na.
Yun na lang palitan nyo.
Ano?
Maluwag.
Putol, oh. Parang putol. Ay, putol!
Ay, putol. Ano? Wala pa naman tayong anong gagawin dyan.
Babaklasin natin ang alternator.
Tapos,
Tatanggalin natin yung naputol na.
eh may ano kayo, may pang-tap kayo, yung pantanggal.
Ah, wala. Eh, papa-welding natin.
Yung pambarena, tapos yung ano, pantanggal ng bolt. Ano tawag doon?
Tingnan natin. Bakit nagka...
Naputol pala. Baka nung lumuwag siya.
Tingnan natin kung bakit.
Baka nung lumuwag, umampas ng umampas.
Matagal na yatang hindi na kukuha ito.
Hindi na check up. Naanuhan ko siya nung degreaser. Eh, yung pang ano sa belt. Ito, natagas na yung cylinder head niya. Hindi ko na napansin.
Ayun, putol ho. Kaya pala ay pumasok yung tornilyo natin. Oh. Oh, ayun oh.
Putol siya, ano.
Putol pala yung tornilyo. Ang gagawin na natin dyan, babaklasin ang alternator.
Tapos tanggalin yung bara, ano.
Yung belt naman ay mahaba pa naman.
Tingnan niyo daw kung okay pa siya.
Kaya lang eh nandito na siya oh. I-adjust na lang natin yan.
Kapag hindi na-adjust, hindi
Ayan oh. Ayan, mahigpit na uli.
kaya pa.
Oh, kaya pa.
Tingnan niyo daw kung may tama yung mga ngipin.
Kaya pa, kaya pa. Malayo pa.
Ayun.
Wala pa.
Wala pa.
Maganda pa ang belt.
Ang problema dyan yung naputol.
Naputol nga lang ho yung ano, yung sabat niya. Makalas muna yung battery. Kalas muna tayo ng battery bago natin baklas ng alternator. Ayan, negative ang aking binakbak.
Oh, lalim.
Mahigit hindi kayo tumakbo ng medyo malayo-layo.
Oh, alanganin nga ako. Pumunta ng Malainen kahapon eh.
Akala ko maluwag lang at higpitan lang natin yung adjuster. Pinapasok ko yung bolt, eh ayaw kumagat. Wala naman eh putol.
Paano dito na gagawin yan?
Hindi ha. Dadalhin ko yan. Kung makukuha.
Hindi, ayun, yung sa kabila. Paano yung may pang ano kayo?
Ito ay hindi ho natin makukuha yan.
Oh. Paano ang gagawin dyan?
Pwede naman ho isa lang. Hihigpitan lang ng ayos. Ang tanong, bakit nagkanda putol yung tornilyo niya, no?
Sa init. Naluto na siya.
Meron pa rin ako napansin, iisa yung tornilyo din. Oh. Ayan, oh. Oh, mahaba yan, oh.
Ito, ano?
Kailangan mabunot yan. Ito yung naputol, oh. Kaya lumuwag ang belt. Papabarin natin kung hindi barina. Subukan natin pa-spot kung makukuha pa.
Hindi, meron silang ano dyan, barena, tas yung ano, pang-tap na ano, pantanggal ng screw, ng bolt.
Tingnan natin to.
Ewan kung,
Iisa yung tornilyo niya.
oh. Hindi, ano nila, susukatan natin, dadalhin natin.
Ayun. Mayroon naman, oh, bakit iisa? Nasaan kaya ang isa?
Ano, wala sa ibaba.
Nawala, oh. Isa lang tinanggal ko eh.
Ah, baka lumuwag na rin, baka hindi nahigpitan ng ano, siba ang,
Oh, ayan, oh.
oh, lumuwag na siyang kusa. Kasi dalawa lumuwag eh.
Oh, isa.
Isa bali. Hindi, lumuwag na siguro yun nung nabali na to. Nabali yung isa.
Bibili tayo ng isa dito. Tapos ito, iuuwi ko muna at papatanggal ito.
Tsaka washer, ano.
Ito lang naging problema, oh.
Meron. Pero okay naman, ano. Okay pa, ano.
Oh, nagcha-charge naman. Ang problema nga lang, mahina na ito mag-charge. Minsan nailaw sa dashboard na biglang bubukas yung battery indicate.
Oh, dahil sumala na yung belt eh. Ano.
Oh, eh halos tumalon na yung belt eh.
Oo.
Ito lang,
Eh, pwede siguro yan pag nayari, temporary, doon sa shop natin pa tanggal yung isa. Ano?
Oh, pwede sa machine shop.
Doon ano, sa oh, machine shop. May gamit sila ron eh.
Oo.
Babarinahan lang nila yan. Hindi ah, kahit i-oversize nila yan, pwede naman.
Para para matibay.
Oo, kasi mahirap pag isa, lalaro din yan pag ano.
Ayan, maganda pa naman yung belt niya.
Mm. Mamaya, pag na-remedyohan natin, dadalhin sa ano.
Oh. Bubuksan muna to. At ayun, bibili rin ng isa noon.
Oo.
Ayan.
Doon sa ibaba, bali, dalawa.
Okay. Ito ho, ito yung nanggaling dito na kinalas ko.
Sa kabila.
Oh, ayan. Ito yung kinalas ko diyan. Bali kulang nga lang ng isa.
Isa lang.
Wala doon sa kabila.
Pareho yung sukat nito, ano.
Alin na?
Ito, dito, dito.
Iba.
Iba ba ito? Ah, iba.
Magaspang ho doon. Ayun oh.
Ito. Eh, bibili rin ito para pag natanggal yun. Hmm.
Okay, sige. Iuwi muna namin to at tatanggalin tong nakaano rito. Naka baon na naputol na tornilyo.
Sarado ko muna.
Atin muna ang uoperahin. Okay na. Ayan, maiksi na rin ang carbon. Papalitan natin ang carbon.
Ayun nga, nasa 50.
Okay mga kabrad, atin ang napatanggal yung tornilyong naputol. Ayan, diretsuhan na uli. Ayan mga kabrad, ito na. Napatanggal na natin yung tornilyo. Ayan, lampasan na uli. Pina-spot ko na lang, saka napihit din naman, awa ng Diyos. At medyo maiksi na rin ang carbon, halos ayaw ng lubas. Papalitan ko na rin ang carbon. Para isang gawaan na, palitan ko na rin kasi maiksi na ang carbon brush niya eh. Baka mga 2 linggo ay bumigay na naman ulit ito. Hindi na kumarga, magbababa na naman tayo. Ayan o, halos tangkay na.
Okay, ayan oh. Kapiranggot na lang. Sayang to. Bumili agad si Busing ng battery. At akala'y battery ang diferensya. Ang diferensya pala ito, napakaluwag ng pambelt.
Yun din yung sa akin, bumili pa ako ng baterya. Kulay kalas lang yung ano,
Yung
yung alternator, tanggal yung ano.
tornilyo. Kailan ka bumili?
Nung isang araw, bago nung nakakadalawang araw pa lang yung baterya, lobat na naman, kaya dinala ko na dito. Wala, maluwag lang. Lagi natatanggal yung ano niya, yung nakatuhog niya, yung tornilyo, yung mahaba.
Okay, inalisan natin ng konting alikabok.
Okay, napalitan ko ng carbon. Atin na ulit ibabalik.
Ah. Ay, ay.
Okay, ayan na. Okay, maganda pa ang bearing. Okay. Atin ang tetestingin. Ito po ay alternator ng Nissan 2-pin. Ayan. Paano ba natin makikita ang pilot light nito? Sa iba pong alternator, yung 2-pin, pag sinasawa natin ng tester dito, nailaw na po yan. Ayan, nakaground tayo. Ayan. Nailaw na po ang pilot light niyan pagka sa ibang alternator, yung mga L3, 110 amperes. Nailaw na po yan. Ito, hindi lalabas ang pilot light niyan pag hindi natin nilagyan ng live itong pinaka main supply ng alternator. Hindi lalabas ang pilot light nito pag hindi natin nalagyan ng supply itong main battery. Ayan oh. Ayan, lumabas na oh. Ayan. Gaya ng sinabi ko, pag hindi natin nilagyan ng supply ito ng kuryente, hindi lalabas yung pilot light. Ayan na po ang pilot light. Ayan oh. Okay na. Asimbulin na lang natin.
Okay, ito na. Ready to serve na ito. Kita-kits na lang tayo doon sa Nissan Urvan na pagkakabitan nito. Okay, ito na. Atin ang ibabalik. Final. <coughs> Medyo gabi na. At ginabi na kami. Napakarami kasing ginagawa. Testing ito. Okay, one down. Okay. Hindi, ano to, hindi napansin na umiirit siya.
Hindi naman. Nung, yun nga sa isip ko nga, baka sa, yun nga sa charger nga, dito nga sa dynamo, sa alternator.
Nairit ho yan eh. Gawa ng pagkamaluwag, nairit ho yan.
Oh, maingay nga. Sinisilip ko, kumakadalkal. Hindi ko makita. Akala ko sa pan ng ano, aircon.
Play, ano, yung mahuhulog na yung pambelt sa sobrang luwag ng ano, sobrang luwag ng panbelt.
Lalaglag na, ano. Buti nga hindi sumabit para kung sumabit yun, malalagot yun. No?
Mahigit hindi sumabit dito sa ano, sa hélice. Okay. Okay. Lagay mo natin ang panbelt. Nasaan ka na? Shoot kayo sa lalim. Shoot naman.
Kayo na rin nagtanggal nung nabali.
Ay, hindi ho. Pinaano rin namin.
Pinashop niya.
Okay.
Lagay muna natin ang battery. Gabi na. Inabot na kanwang gabi.
Buti hindi umulan, ano?
May gagawin pa tayong bangka pagtapos nito. Natin kung diretso na. Akin na nga, akin na. Okay, diretso na.
Okay na.
Oo. Yan, tahimik na. Kanina, bago natin ibaba, ang belt niya eh halos matanggal na rito sa pulley.
Oo nga.
Ngayon, ayos na oh. Tahimik, tahimik, tahimik na. Hindi na ito malulubat. Pwede kahit yun ang gamitin mong baterya eh.
Yung bago.
Oo.
Kailangan na, ano?
Oo.
Basta ko yung bago.
Tayo naman. Shoutout muna tayo. Medyo pagabi na. Robert Laxina. Ayan, shoutout po. John Laxina from Angeles City. Ayan. Ito naman, si I Am taga Calaca, Batangas. Frederick Centeno, shoutout po. Eric Centeno ng Barangay Sinturisan, San Antonio, Quezon. Shoutout po sa iyo. Maria and Orlando Pidos ng Las Vegas, Nevada. Shoutout po. Kay Kaka Roldan, shoutout po sa iyo. Si John Araneta from California, shoutout po sa iyo, bossing. Malayo ito, boss. Yan, Formentera Desiree from Cebu, shoutout po. Si Alexi Balgin from Gensan, shoutout sa iyo. Yan, Juanito de la Cruz, always ito, isa itong ating masungit na taga-subaybay from Alicia Isabela. Francisco Cantiga from Sinirara Kaluya. Franz Ayalin, yan, Ariel Lubina Ungab, shoutout po. Dance TV, lagi siyang nanonood sa akin, shoutout po sa iyo. Sa mga secret viewers ko, silent viewers pala. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kababayan nating nasa iba't ibang panig ng mundo, shoutout po sa inyong lahat. Okay, testing. At kay boss, kanina pa siya nakangiti. Okay, testing.
Ayos na, bukit. Kanina, nung andar natin eh, puta.
Tapos na
Iba. Oo, iba. Hindi normal ang tunog eh. Pagsilip ko, yung belt, nandun sa gilid. Oo. Okay, hindi na ito malulubat. <clears throat> Nadali rin natin. Kaya lang, gabi na. May gagawin pa tayong bangka.
Pahabol pa.
Okay, patayin muna natin. Okay. Hanggang dito na lang muna at ibabalik ko itong mga taklob. Thanks for watching!